Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Pero bago po natin simulan ang ating panonood mga idol, nais ko munang pasalamatan at bigyan ng shoutout ang mga idol nating sina Idol Romel Ronquillo. Shoutout din sa Idol Steven the Goat of All Time Curry. Maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Choco King ng Davao, Idol John Antonio. Maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa Idol Cordelito Apan. At maraming salamat din po sa suporta Idol Ferdinand Basiliote. Shoutout din sa Idol Dan Carlo Idolmo. Maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa Idol Rodolfo Pascual Jr. ng Cagayan. Shoutout muli para sa Idol Jonathan Cubero. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. <laughs> Importante tumulong siya. <laughs> Ay lang, kawawa naman. Wala na. Wala na pag-asa yan.
Ganda oh. Solid. Oh. Ano to? Na hidden item.
<laughs> Safety na. Nag-isa kang lalaki sa circle of friends niyo. Tapos sila pa may maraming chismis. <laughs> Pumayag din. Huh? Anyari dapat di raw niya mag-gets. Sila sumisigaw.
Ate, ate, pwede po paabot ng bayad, ate.
<laughs> Buyag sa jeep. Alasan tama ba idol? <laughs>
Boss!
Touch my finger.
Ba't may vibration? Pwede ba yan, boss, dito?
Talaga. Ikaw ah. <laughs> Buhay pala. Nagpapahinga lang. Ah! Ala, pagkamalang multo.
Bagong labas na rin eh.
Bago to?
Oo.
Kulay. Sarap.
Oh no. 3, 1.
<laughs> Unang kagat niya.
Boy! <laughs> Tuloy mo na yan.
Ang pinti.
<laughs>
Ah, lupit na gupit.
Wala ka, tuloy mo na yan. Wala ka dyan, ginupit-gupit mo yan eh.
Paperclip. Haircut.
Gabit lang
Ah, tuloy mo, bilis. <laughs>
Tapos di na pinagpatuloy ano. Hindi ka makakatulog kapag walang kulambo sa paa mo. Nagaw niya yung aba, kulambo talaga. Parang may kakaiba kay ate. Abang trip lang ng mga aso. Dami naman. Magandang aso, ano?
Iba't ibang breed. May Dalmatian. May Husky. Ang gaganda naman. Yak, mayaman yung may-ari nito. Ayun na. Pati yung amo daw, nainggit kaya. <laughs> Dali si tatay. Oh no! Uy, buti na lang. Umalis siya dun.
Hindi totoo yan.
Nakakatakot naman pala. <laughs> Dumakbo. <laughs> Ah, ibig sabihin, hindi pa siya handa. Pasensya ka na ate. Pag-iisipan niya pa daw. <laughs> Matatawag bang duwag yung mga ganun? No. <laughs> Ewan ko na. Ano yan? Taxi at pulis. Don't drink and drive. Ah, pili ka lang kung taxi o pulis. <laughs> Aba. Naisama rin sa Olympic to. <laughs> Ah, makikihit si ate.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs> Siya na pala yung pumara. Iba yung sasakay. Ah, problema malala.
Bakit hindi ka pa mag-asawa?
Ayun eh.
Ibang kaedad mo, may pamilya na.
Hindi porket may pamilya ng ibang kaedad ko, dapat may pamilya na din ako. Ikaw nga ibang kaedad mo patay na. Sinabihan ba kitang mamatay ka na?
<laughs> Oo nga no.
I'll sing a nursery song and then you complete it for me, okay?
Okay na ate.
Twinkle, twinkle, little star.
And a Happy New Year.
Anong kanta yun? <laughs> Nagtig-ab lang. Natakot na sila. <laughs> Grabe na makalakas kasi yung tigab mo idol. Hanso na Bluetooth ah. Aba.
Enter to Bluetooth.
Wow.
Bluetooth connected.
High-tech na talaga. Connected na.
Pala ka. Ito na ata pinaka malupit ah. <laughs> Pwede ka maglagari kahit nasa bahay ka. Ala ko, masakit yan. Nangyari. <laughs> Sana ko kilala. Ah, babae ba yun? Ay, lalaki? <laughs> Mas marami yung tawa nila eh. Isa yung pagtulong. Ah. Ayun. <laughs> Wow. Pinakamalupit na regalo. Ang mahal niyan eh. Oo. Pogi na ulit. Babe, stress kay ko kaya mag-send ka ng voice message. Ama kabugera. <clears throat> Ano? Ama kabugera yan. Pabasa version natin ah. Gumawa ng sarili niya. <clears throat> Game na game din si ate ah. Ah, pagkain ang gusto niya. Nagugutom siya. Ayun. Mukhang pupuntahan ni ate.